Ibabasura ba ng Korte Suprema ang impeachment complaint laban sa isang mataas na opisyal at sabay na isara ang pintuan ng hustisya para sa taumbayan, kahit na may malakas na sigaw para sa pananagutan? Noong Agosto uno, dalawang libo dalawampu't lima, formal nang inihain nina Tindig Pilipinas Convenors Doctor Sylvia Estrada Claudio at dating Presidential Advisor Teresita Ging Deles ang kanilang motion for reconsideration sa Korte Suprema. Layunin nito na baligtarin ang naging desisyon ng Korte na idineklarang unconstitutional ang impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Ayon kay Doktor Claudio, kapag hindi natin itinuloy ang ganitong laban, tila nawalang saysay ang due process. Hindi lang ito laban sa isang opisyal, kundi laban sa sistemang nagpapahintulot sa kawalan ng pananagutan. Dagdag ni Deles, ang Senado ang dapat humusga sa ebidensya. Hindi ito dapat tinapos ng korte sa isang iglap. Nasaan ang hustisya para sa taumbayan? Sa panig naman ng mambabatas, nagpahayag si Liberal Party List Representative Leila de Lima na ang ginawa ng Korte Suprema ay tila pagsasara sa isang demokratikong proseso. Giit niya, ang filing ng motion for reconsideration ay bahagi ng due process. Kaya hindi natin masisisi kung may magmungkahi na mismo ang mga mahistrado ng Korte Suprema ay isailalim din sa impeachment kung patuloy nilang binabalewala ang prosesong ito. Sa isang panayam sa StoryCon ng One News, sinabi ni De Lima, "Ayokong umabot tayo sa constitutional crisis, pero hindi rin natin pwedeng balewalain kung ang mismong Korte Suprema ay tila tumalikod sa prinsipyo ng checks and balances." Kasabay nito, ilang senador, kabilang sina Senador Kiko Pangilinan, Senator Bam Aquino, Senator Risa Hontiveros at Senate Minority Leader Tito Sotto ay lumagda na sa isang resolusyong nananawagan sa Korte Suprema na reviewin ang desisyon nito. Ayon kay Pangilinan, sumunod lang ang Kamara sa Francisco ruling, kaya valid dapat ang proseso. Kung gusto ng Korte ng bagong interpretasyon, dapat sa mga susunod na kaso ito i-apply, hindi retroactive. Naging matindi rin ang pahayag ni dating Senate President Franklin Drilon. Ayon sa kanya, nagkaroon ng judicial overreach ang Korte. Hindi nila dapat pinakialaman ang impeachment process na malinaw namang mandato ng Kongreso. Pwede silang magbago ng patakaran, pero para sa hinaharap, hindi para burahin ang nakaraan.
Sa pananaw naman ni Manila Ikatlong Distrito Representante Joel Chua, hindi lang si V P Duterte ang pinagkaitan ng due process. Aniya, ang taumbayan mismo ang nawalan ng boses. Pati ang impeachment court ay pinagkaitan ng pagkakataong marinig ang ebidensya. Paanong naging patas ito? Hindi rin nagpahuli ang mga legal na eksperto mula sa University of the Philippines College of Law. Nagpahayag sila ng pagkabahala, sinasabing maaari itong magbunga ng paghina ng political accountability sa bansa. Sa kung ganito ang magiging bagong pamantayan, sinong opisyal pa ang matatakot gumawa ng mali? Sa gitna ng lahat ng ito, binalikan ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio ang naging epekto ng desisyon. Ayon sa kanya, sa ginawa ng korte, tila binura na rin nila ang mga naging proseso laban kina dating Pangulong Estrada at Chief Justice Corona. Malaking setback ito sa ating kasaysayan ng pananagutan. Kaya nga't lumalakas ang panawagan mula sa iba't ibang sektor, muling buksan ang kaso. Panagutin kung dapat panagutin. At huwag hayaang ang teknikalidad ang maging panangga ng kapangyarihan laban sa katotohanan. Ang sinabi nga ni Representative Chua, ang sumasalamin sa damdamin ng marami. Hustisya ito para sa bawat Pilipino. Hindi ito pabor o laban sa isang tao, kundi laban para sa proseso at prinsipyo ng ating saligang batas. Sa ganitong mga sandali, mahalagang balikan ang sinabi ni Robert F. Kennedy, "Each time a man stands up for an ideal, he sends forth a tiny ripple of hope." Panahon na para magpadala tayo ng alon, isang malakas na sigaw para sa katotohanan, para sa hustisya, at para sa bayan. Like, share, comment, at subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Maraming salamat sa ating mga bagong subscribers at sa lahat ng patuloy na nanonood ng ating mga video. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.